Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinurges from Spiritual Psychic Healer. So this reading is um from um, B B M, no? P B B M. So alamin natin, no, ano kaganapan pa sa buhay ni P B B M ang ating mga hagilap, no? Gabay lamang po ito, guys. This reading po ay something um, gabay, no? Bibigyang impormasyon para malaman natin ano ang kaganapan sa buhay ni um, President Bongbong Marcos ang ating mga hagilap. So alamin natin yan, guys. Tutuklasin at bubulabugin natin. There's something um tarot reading gabay. This is something for entertainment purposes only, guys. So let's see. Angels, please give me information po. Ano kayo gusto sabihin sa kanya ng ating mga baraha? So there's the Four of Cups. No? Just reevaluate or analyze. Kailangan niya raw pag-isipan. No, ang bawat desisyon na gagawin niya, kailangan niya pag-iisipan. Hindi siya pwedeng pala desisyon. No, kailangan niya bumuhos ng isang bagay o isang plano na alam niyang makakatulong sa kanya para hindi niya pagsisihan ng huli, sa huli. No, kailangan mas maging mabusisi siya sa bawat desisyon. And there's something, the Eight of Swords, napapalibutan siya ng toxic. Napapalibutan siya ng negative. Mag-ingat siya. No, maraming swords sa paligid niya. No, parang nahihirapan siyang kumilos. Nahihirapan siya magdesisyon. No, nahihirapan siyang gumalaw. Hindi niya alam kung sino pagkakatiwalaan niya at the same time. This is the Queen of Cups, no, emotional healing. So, mas magiging um, kalmado ang kanyang emosyon ngayon. No, very emotional din siya at the same time eh. No, kumbaga marami siyang bagay na hindi lubos maisip kung ano yung mga bagay na nangyayari ngayon. And there's something, the King of Cups. Now, there's something devoted sa for the person. Talagang may gumagabay din sa kanya talaga dito. Now, there's a, the Queen and King of Cups. Maaaring there's something, ang father and mother figure na maaaring gumagabay sa kanya. Additional messages. So, there's something in Justice card. No, magiging balance. No, makakamit ang hustisya, magkakaroon ng justice. No, ang ano man yung bagay na pinagdadaanan sa ngayon, ano man yung bagay na ibinabato sa kanya, there's a balance. No, kumbaga may nasisense ako dito na parang hindi siya gumaganti, no, pero may bagay na gumaganti para sa kanya. Parang bagay na karma, no? Kumbaga the more na binabato siya ng nino man, ng kahit na sino, sino man yung mga taong uh, kumbaga kumu- kumukontra or kumbaga bumabatikos sa kanila, mapapansin nila yan. No, nag, kumbaga nagkakaroon sila ng mga problema sa buhay. May kaakibat na karma, ano man yung bagay na ibinabato sa kanya.
Si something, uh, si um, President Bongbong Marcos, something is spiritual um, guide, no, ginagabayan siya. So it means kung sino man yung mga taong sinisiraan siya, binabato siya na kung, si, kung ano-ano, nagkakaroon sila ng mga problema. Sila mismo ang, um, na, kumbaga, sa kanila mismo napapahamak ang sarili nila, parang ganon. Kumbaga, <coughs> excuse me, there's a bounce back. No, there's a justice ka, what goes around comes around. Mayroong consequences kung ano man yung bagay na ginagawa sa kanya. Let's see. And there's a Seven of Cups, no? Kumbaga, maraming panggulo at maraming nanggugulo sa kanya. No, mayroong isang tao na talagang promotor, na talagang gumugulo sa sitwasyon niya at sa eksena niya. Let's see, additional messages. And there's something at Two Pentacles. So, nagkakaroon siya ng unbalance dito when it comes from decision. May, na, kumbaga, may mga bagay din dito na parang hindi niya makapag-desisyon ng maayos, no? Dahil, um, kumbaga, maraming mga taong, kumbaga, bumubulong-bulong din sa kanya. So, kailangan niya talagang pag-isipan ng tama at wasto. There's something the Knight of Swords. So, ibig sabihin dito, pinoproteksyon niya yung sarili niya na parang, kumbaga, hindi niya man nakikita kung sino talaga yung totoo at hindi totoo sa kanya, no, nagtsatsaga siya. Nagpapatuloy siya sa kanyang, sa kanyang obligasyon, sa kanyang trabaho, sa kanyang larangan, sa kanyang, uh, kumbaga, hangarin, no, na maisakatuparan. And there's something that sign of so with this sabotage. Talagang may sumasabotahe sa kanya. No, talagang may tumatraydor sa kanya. There's something an old na parang merong nagbibigay mensahe sa kanya. Na maaaring meron taong malapit sa kanya na maaaring nagbibigay ng information from, from other person. No, for, from the other parties. Additional messages. So this is something with a Hierophant. Now, there's something, a lesson learned. Sa bagay na kailangan niyang matutunan at pakakatandaan. Alam nyo guys, may nakasense ako na religious factor dito ha. May mga religious talaga dito na parang, um, kumbaga nagko-control ng situations. Let's see, additional messages. And this something the Moon card, revelation. Huwag siya mag-alala. No, kumbaga marireveal din talaga kung sino man talaga yung may mga balak na hindi maganda sa kanya. No, hindi man nakikita ngayon pero unti-unting malalantad kung sino talaga ang pagkaka kung sino talaga may mga kinalaman at mga mga taong kumbaga sina, sumasabotahe sa kanya. May revelasyon eh, no, malalantad ang kanilang pagkakakilanlan. And there's something the Knight of Wands, slow and steady. Unti-unti na, no, unti-unti nang matutuklasan at matutunghayan kung sino nga ba ang tinutukoy nito. Additional messages. Now, there's something the Six of Pentacles, no, maaaring, kumbaga, unti-unti nang mababawi, no, ang mga perang nawala, no, unti-unti nang mababawi ang mga perang nasayang at, kumbaga, ninakaw, no, at the same time, there's the Page of Pentacles, no, kumbaga, mas matututo na siya ngayon na, na, kumbaga pahalagahan ano man yung bagay na hawak-hawak niya na ngayon. Hindi na siya magtitiwala ng lubos-lubos. No? Kumbaga, mas magiging maingat na siya, mas magiging wais. And there's something, the Four of Swords. No, na, kumbaga, ito ha, mayroon ditong sumasabotahe talaga sa kanya para, um, kumbaga, hindi siya uh, makatulog ng tama at wasto. Mayroon ditong parang um, gumugulo sa kanyang isipan, no? No, may naglilinlang sa kanya dito with the King of Swords, stop the pattern. Kaya ah, mapuputol talaga ano man yung bagay na to, no? Talagang mat matatanggal na, kumbaga maano talaga, no? Parang uh, matutuldukan talaga. Na matatapos talaga tong mga taong, kumbaga, may sumusubok sumira sa kanya, matatapos to. And of course, this is something with the Ten of Pentacles. Oh my God. So, ibig sabihin dito, magiging matagal pa ang kanyang termino, na magiging matagal pa ang kanyang position, na mas magiging maayos, na maraming bagay na marireveal dito eh. Na malilinis to. At the same time, there's a strength of the confident, na unti-unti nang uh, gumaganda sitwasyon, lakasan niya ng loob niya, na there's a tiger, na, na there's something a tiger na magre-represent na siya, na there's a strength card na parang lakasan niya ng loob niya, there's an infinite, no? Kumbaga, talagang pinapakita dito na there's something, a good karma pagdating sa kanya. So, alamin natin, no? Alamin natin ano mangyayari sa kanya ngayon, ngayong November um, sixteen, seventeen, eighteen na sinasabing rally. Ano pang mangyayari at magaganap? And there's an Ace of Swords with a mental clarity, bagay na magbibigay liwanag. There's an eagle. Nakikita mo yan na guys, na parang mayroong eagle dito na parang meron talagang senyales na siya talaga ang pinaka promotor. Ganon. At the same time, there's a magician with the power of God. Hindi pahihintulutan ng nasa taas. Ibig sabihin dito, with the power of God, so may mga bagay dito na kumbaga magbibigay liwanag. Nakita mo yun, there's a kulto. No, talagang may gumugulo sa isip nito, pero may magliliwanag na para kontrahin kung sino man yung mga may balak na hindi maganda. No? And there's a tower moment in reverse, something na talagang sinasabi dito na hindi nila masisira at hindi nila mabubuwag, no? Ang um, kumbaga, hindi nila mapapababa sa pwesto si B B M nitong um, anumang rally ang gawin nila, walang mangyayari. Additional messages. So there's a Three Pentacles, there's something na parang talagang pinagtutulungan, no? Talagang um, kumbaga ginagawan talaga ng eksena. Alam mo, maraming bagay dito na parang uh, malantad, no? Maaring may mga bagay na makikilala kung sino yung mga talagang parang scripted talaga yung gagawin. Let's see.
And of course, there's something, the Knight of Cups, na there's something, a wish, fulfillment. So, maaring, kumbaga, may mga bagay din dito na matutupad yung mga pangarap, bagay na parang gagaang na sitwasyon, no, magkakaroon ng peace of mind. No, ngayon, kumbaga, matatapos tong rally na to, pero unti-unting liliwanag at luluwag to, no, malalaman talaga yung pinakapunot dulo dito. Alam mo, magtatanggol dito, no, yung mga taong bayan na may related about sa agricultures, no, about sa mga uh, manggagawa, no, sa mga nagtatanim, ganon. Kumbaga, yun yun. So, let's see. Additional messages tayo. So, ang question doon is something, um, may makukulong na ba this uh, moment? May makukulong na ba ngayong buwan na to? There's a Two of Cups now. There's something, oh, there's a yes. No, mayroon ditong, kumbaga mayroon ditong partnership ha, na mayroon talaga makukulong dito. There's a rainbow after the storm. No, there's something a perfect timing. So, ngayong buwan na to, may makukulong talaga. So, it means talaga, meron talagang mangyayaring um, eksena dito. Na talagang merong parang mag, magtuturo, something like that. Na parang na, nasa kapalaran ngayon buwan na to ay maaaring may matuldukan talaga, may masampulan. No? Additional messages tayo. So, matatapos daw ba niya ang term na itong hanggang two thousand twenty-eight? Yun yung sinasabi ng mga ating manonood. Let's see. There's the Lovers. Now, there's the Lovers, and then there's the Fool card, and there's something Emperor. So, ibig sabihin dito, magiging maayos, no, ang kanyang posisyon at sitwasyon. Na may connection din, may konektado din with the Fool card, parang susubukin din ng kanilang relasyon ng dalawa, nilang dalawa ng person niya, kasi may mauungkat sa, kan, sa asawa niya na parang susubukan dito ang kanilang relasyon. So, kung matatapos niya dito, matatapos niya with the Emperor, na until the end, no, talagang matatapos, pero may pagsubok with the Fool card. Maraming bagay na magaganap. So, let's see. Additional messages pa tayo, no? Um, kumbaga, kung sakaling ano, uh, magpapagpapatuloy niya ba tong um, administrasyon niya until um, two thousand thirty-one? Okay, let's see. There's a Five of Cups and there's, there's a the Sun card. No, may mga bagay dito na gusto niya man, pero sinasabi dito na mayroong batas na maaaring um, humadlang dyan. So it means baka hindi mangyari yon. Merong may bagay na magliliwanag na baka maayos, no? At kung, kung i... kung iaano dito na parang isasabatas na pwede siyang tumakbo ulit for the second time around, maaari pong makuha niya with the Sun card. No? Pero may mga disappointment din dito eh. Na parang may mga bagay dito na parang pinagsisihan niya ngayong administrasyon niya dahil masyado siyang lubos na nagtiwala.
Kumbaga, kung tatakbo siya ulit at magkakaroon siya ng another um, term, no? Parang sinasabi, mas magiging maingat at secure na siya. Mas magiging, mas matalino na siya sa dating siya. So, let's see what is the synchronicities. For synchronicities, represent what? And there's something with the night vision. So, madalas talaga nananaginip siya. Meron siya mga pangitain, may mga intuition siya dito na sinusunod niya. And there's something in tune. Talaga, this is something roller coaster. Maraming mga pagsubok dito with the partnership. No, sinubukan din ang, uh, ang kanilang eksena with the partnership, no? Dahil ang kanyang, um, kumbaga, kapartner sa, um, kumbaga, dito sa term, sa ano na to, administrasyon, no, kumbaga, yung kapartner niya with the vice president is something na parang sinubukan din sila. Na parang dito natutunan niya na na kailangan na uh, magkaroon siya ng sariling decision or sariling, kumbaga, um, privacy, parang ganon. Kumbaga, kung ano man yung balak niya o plano niya, kailangan isi-secure niya na. Ganon. Let's see what is Archangel Michael messages. Masyado kasi, kasi siya nagtiwala, akala niya unity. No, hindi naman unity yung nangyari, hindi naman nagkaisa or hindi naman nakipagkaisa yung tao na yon. No, sinabotahe siya. There's something with Archangel Michael, a new beginning and fresh start. No, magsisimula siya ulit, magkakaroon siya ng panibagong eksena, huwag siya mag-alala. For your Jesus loving quote said, let's see. And according to your faith being to you. So, depende sa pananampalataya yung mga bagay na ipagkakaloob sa kanya. So, yung mga bagay na to, may pagsubok talaga na na iginawad sa kanya na kumbaga, there's something divinely guided talaga, no, ang ating Pangulo. So, pinapakita dito na malakas sa kanya pananampalataya kaya hindi siya binibitaw at pinapakaw. Kumbaga, pinababaya ng ating Poong Maykapal. So, guys, this is um a reading, no, para sa ating P B B M with the Tarot Reading Gabay. No, so, guys, maraming salamat for watching. Then, of course, um, kung hindi ka pa nakakasubscribe sa akin, please subscribe nyo na ako. Then, of course, hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po, guys. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.